Tahimik na. What's up guys? Kia ora. Kia ora. What's up guys? Hello. So today is lalakad na kami. Lalabas kami ngayon. And explore namin yung isang store doon sa may malapit sa Woolworths. So pupuntahan namin. Meron daw doon mga Asian store. <clears throat> Tanghali na guys. Alas 2 o alas 3. Mag alas 3 na. Tahimik pa rin yung lugar na to. Maaraw ngayon, so hindi masyadong makulimlim.
Nagdi-dispose sila. Pati na lang yung container, tapon natin yung laman. Wow. Ito sa kanila.
It's okay. Ito pala yung mga basura. May kanya-kanyang label yan. Merong recyclable, merong lugar. Dito pala sa area namin is merong maliit. Hindi mo siya maliit. Tamang ano lang, parang playground or park. Mini park.
Mark mo yung number 2 niya. Funny. Hindi siya sure kung 2 siya or 1.
Ganito yung itsura niya. So dito may malaking oval. So from doon hanggang doon sa dulo. So minsan may naglalaro dyan ng football. And every morning may nagwa-walking dyan with their dogs. So parang routine na nila yon. And then andun sa area na yun, meron doon mini playground para sa mga bata. May seesaw, may ano pang meron doon?
Nasiso, monkey bar. Kasi ito siguro pag autumn to, maganda tong tingnan. Kasi ngayon green, summer ngayon, so puro green yung mga halos na mga puno dito. So ganito lang yung buhay dito, simple lang, tahimik. Ito yung gusto namin, tahimik lang. Tapos maraming park na pwede kang galaan, malapit lang sa bahay. And then meron ding, dun sa pupuntahan namin, yung mga gulayan dun, gulayan, prutas, and a lot more. Kaligo lang pala namin, fresh pa. May haggard na naman. <laughs>
Nobody, nobody.
So ganito yung ano, playground dito sa may area na to. Yan. May slides doon sa kabila. May mga monkey bars doon. And may half court dito ng basketball. So pwede kayong maglaro dyan ng basketball. Yan yung seesaw. And then, doon sa kabila meron dong tennis court. What I think for ano lang yun, for members lang. Parang may club-club din sila dito eh. So yan. Pakita ko sa inyo dun.
Bili na tayo gulay.
So, tennis court. So, pag casual player ka, merong $5 per court. Pay before we play daw. So, yun yun. Bayad ka muna. $5.
Mahal, nandun na naman yung ibon. Tapos,
Dito kami mamalengke minsan. Woolworths.
mapait. Pasok tayo sa loob.
Pasok na. Dito ba sa kabila?
Kabila. Oh, may Pilipino.
Ito yung panadero.
Baka sira.
Pareho lang siguro yan. Pasok kami dito sa may eskinita. Usually, holiday pa rin ngayon, di ba?
Ano dito?
Pero we don't know ano yung meron dito sa loob. Panadero, Filipino Bakery. Yan.
Sarado.
Sarado.
New Year, or close lahat.
Pang Filipino cuisine.
Mayroong mga halo-halo dun, spaghetti. May inasal sila.
January 7 pa mga balik.
Saan daw yun?
Diyan sa likod.
Ito?
Oo. Hindi.
Fisheries?
Yun ang fishery. Fresco.
Doon yata. Yun yun.
Ito oh.
Ito.
Ito yung mga tanim.
Anong bibili mo?
Ikot tayo. Ay, ang camera. Sino binibidyohan mo?
Nasanay kayo mag-ano, gumising ng maaga.
Ano to? <laughs> Kasi may trabaho niya maaga rin.
Oo nga. Isipin niyo nagbabakasyon kayo para hindi kayo maagang gumising. <laughs>
Kape ka. Hmm?
Tea.
Water lemon.
Diyan na nagawa na.
May lemon.
Tanggalin ko lang ang luya mamaya. Ma, i-cover mo yung itlog. Okay na yun. Ako na.
Anong oras? Sampa nila ate. Para yung puto dalhin mo. Huwag ka na yung mag-garage. Hindi naman kailangan pa. Sayang pera. Mahal ilang batch gawin mo puto dalawa. Kasi anim na lang yung itlog dyan.
Isa lang.
Madami yan sila.
Playtime ko lang, half lang.
Nandito na daw sila Jason.
Ah, nag-message.
Nangamusta sa akin.
Nag-message na pala.
Sabi ko, pasyal kayo dito. Sabi ko, walking distance lang daw.
Ah, talaga?
Mm-mm. Walking distance lang po kami sa inyo.
Baka dito lang.
Malapit lang sila.
<laughs> Ba't ka sumasilip sa loob?
Tapos sabi niya, lipat kami dyan sa inyo pag na-vacant yung room. <laughs>
Anong oras yung samba niyo mamaya?
9:30.
Tapos, mag-gather pa kayo ulit?
O, tapos may hapon pa kami.
Yung puto, ibigay na lang namin sa inyo.
Bakit nagputo kayo?
Magpuputo si Hassan.
Wow naman.
Kasi si Ate Angie, baka magtampo siya.
Ah, si Angie. Oo.
<laughs>
<laughs>
Mahal.
Ano kayo? Fishing kayo?
Okay na.
So punta kami dito sa park, sa mini park. And mag-walking kami. Walking lang saglit. Malamig ngayon, mahangin. Pero maganda yung weather. So may maliit ako dito. <laughs> Paslit. <laughs> Hello, good morning.
Good morning.
So the weather is fine, but it's cold. Really, really cold. And tahimik. Very peaceful. Beautiful New Zealand. May nagpo-flute to. And there's someone playing a flute there. Ka-practice siguro siya. So ikot kami dito sa oval na to. Hanggang dun. Yun. So dito sa area na to, meron dito mga playground. Mini playground para sa mga bata. So may slides doon. Monkey bar, seesaw. So yan. Mga palaruan dyan. And then may free water dito sa New Zealand. Kasi malinis yung tubig dito. So yan. Gumagana siya. It's working. Malinis yung tubig doon. Tignan niyo yung trees, oh. Mga matatanda na yung mga puno dito. Yan. Matataas yung mga puno. Meron ditong court ng football.
Takbo tayo.